Ako po ay isang Roman Catholic. Ang trabaho ko po ay isang trailer driver. Lumalabas po ng U A E, lingguhan po makabalik po dito sa U A E. Ang asawa ko po, kaanib na po dito. Ako po ngayon ay under indoctrination na. Ang tanong ko po, kung ako ay maging kaanib na dito, kung isang beses lang ako makadalo sa lokal na pagtitipon, ano po ang magiging kalagayan ko?
Bakit isang beses lang, kapatid?
Ano?
May anong dahilan at magiging isang beses lang?
Kasi po, ang biyahe ko po kasi, wala po kasing ano sa araw, brother. Minsan, makarating ako dito ng ano, sa U A E, sa U A E na walang oras sa pagtitipon ng lokal. Ngayon, timpuhan na po ang pagbalik ko rito para po ako makadalo sa lokal na pagtitipon. Gaya po ngayon, naka-attend po ko rito dahil gahapon po wala po kaming kargada sa aming biyahe.
Hindi naman problema yon, kapatid na Paulino, ano? Kasi, uh, halimbawa, makakadalo ka ng isang beses, ano? Yung oras na hindi ka makakadalo, lahat ng aral na napapakinggan sa mga regular na pagkakatipon, yan naman ay nakatape. Doon sa oras na dadating ka, kahit walang pagkakatipon, pwede ka namang pumunta sa lokal para pakinggan mo yung aral, para, uh, kumbaga kasi yung aral ng Diyos, parang pandilig yan sa kaluluwa eh, yung aral. Para yung kaluluwa natin, yung ating spiritual side of our being, ay nourished nung aral. Parang pagkain yan para wag kang magutom. Ang tao kaya sumasama dahil sa kakulangan ng turo ng aral ng Diyos. Basahin natin sa Kawikaan five twenty-three.
Siya'y mamamatay sa kakulangan ng turo at sa kadahilanan ng kanyang pagkaulol ay maliligaw siya.
Kaya maraming taong naliligaw dahil sa kakulangan ng turo. Eh tayo, kaya nagkakatipon tayo, mga kapatid sa iglesia, para ang ating mga kapatid laging madiligan kumbaga sa halaman o laging mapakain kumbaga sa pagkain. Kaya nagkakatipon. ten twenty-five ng Hebreo.
Na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mangag-aralan sa isa't isa, at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw.
Yun ang dahil kaya nagkakatipon. Mag-aaralan sa isa't isa, huwag nating pabayaan ang wika yon. Lalo na kung namamalas nating malapit na ang araw, lalo na kung parating ng parating na yung pag-araw ng pagbabalik ng Panginoon, Kailangan tayo'y laging busog sa aral para wag tayong maligaw kasi nakakaligaw yun eh, yung pagkawala ng aral, ano. Kaya tayo may pagkakatipon. Kaya kami naman sa inyong paglilingkod sa inyo, naglagay tayo ng mga araw ng pagkakatipon sa iba't ibang lugar, kagaya dyan sa U A E, sa Middle East, sa Arabia, dyan sa Qatar. Como dyan, ang holiday dyan eh, Biyernes, ang pagkakatipong inilagay natin dyan, Biyernes. Kasi dyan ang holiday, Biyernes eh. Kaya walang pasok ang Biyernes, kaya dyan nagkakatipon sila Biyernes. Ngayon, kung hindi ka makakarating, meron ka namang, halimbawa, may isang araw dumating ka, kagaya ngayon, wala kayong biyahe kamo, de yung hindi mo napakinggan nung linggo, o nung Biyernes, o nung anong araw, meron naman sa lokal na pupuntahan mo na po pwede mong mapakinggan yon para uh, lagi kang merong spiritual nourishment. Kumbaga, parang dinidilig ang kaluluwa mo. Sa unang Korinto tres, versikulo sais, ang sabi ng Apostol Pablo ay ganito,
Ako ang nagtanim, si Apolos ang nagdilig, ngunit ang Diyos ang siyang nagpalago.
ang halamang hindi nadidilig, hindi lalago. Ganon din ang pananampalatayang naitanim. Sabi ni Pablo sa mga kapatid sa Korinto, ako ang nagtanim, si Apolos ang tagadilig, ang Diyos naman ang nagpapalago. Paano kang lalago kung walang didilig sa'yo? Yung aral, pandilig yun eh. Yung aral na pandilig, yun ang nagbubunga sa ating buhay ng kabutihan. Basahin natin ang Isaias, Kapitulo singkwenta y singko, versikulo diyes.
Sapagkat kung paanong ang ulan ay lumalagpak at ang niebe ay mula sa langit, at hindi bumabalik doon, kundi dinidilig ang lupa, at pinasisibulan at pinatutubuan ang halaman, at nagbibigay ng binhi sa maghahasik at pagkain sa mangangain. Magiging gayon ang aking salita na lumalabas sa bibig ko, hindi babalik sa akin na walang bunga, kundi gaganap ng kinalulugdan ko at giginhawa sa bagay na aking pinagsuguan.
Ayon, sabi ng Diyos, magiging gayon ang aking salita mula sa bibig ko. Parang ulan o niebe na bumabagsak sa lupa para dumilig, para magbunga ang lupa. Ganun naman ang aking salita na lumalabas sa bibig ko, sabi ng Diyos.
Parang dumidilig yan sa kaluluwa natin para tayo wag mauhaw sa mga bagay na espiritual. Kasi pag nagkulang ka doon, ano, doon ngayon papasok yung mga tukso, pambababae, panlalalaki, yung pagsusugal, pagtataksil sa asawa, pagkalimot sa pamilya, pagkawasak ng pamilya, doon ang gagaling at nawawasak na yon. Kaya sa iyo, kapatid, walang problema ron. Kung halimbawa, hindi ka makakarating ng regular na pagkakatipon, pag dumating ka, pakinggan mo yung aral na hindi mo napakinggan, na hindi ka nakarating, pakinggan mo para bang it's a sort of a make-up para ikaw ay laging nourished spiritually. Our concern, hindi yung pera mo, ang aming pangunahing concern. Ang concern namin, yung kaluluwa mo. Ikalawang Korinto, Kapitulo dose, versikulo katorse.
Narito, ito ang ikatlo na ako'y handang pumariyan sa inyo, at ako'y hindi magiging pasanin ninyo, sapagkat hindi ko hinahanap ang inyo, kundi kayo.
Sabi ni Pablo sa mga Kristiyano noong una, hindi ko hinahanap ang inyo, kundi kayo. Eh yung ibang relihiyon ngayon eh, kahit huwag kang dumalo, pwede. Basta ipadala mo lang yung ikapu mo. Hmm? Meron nga ngayon eh, sabi nung isang miyembro sa akin, nakausap ko sa Amerika eh, it has been two months that I am not attending now, but I faithfully give my tithe, sabi niya. Dalawang buwan na ika ako hindi dumadalo, pero how, how can you give your tithes when you are not attending the congregation? Because in our church, we have an account, sabi niya, yung ikakaskas ko lang ika yung aking A T M card, nakakapagbigay na ika ako ng ikapo. Eh, yun ang halimbawa ng mga iglesyang hindi mahalaga yung kaluluwa mo, ang mahalaga yung pera mo. Eh sa atin, ang mahalaga sa ating pangunahin yung kaluluwa ng kapwa, maakay ng Diyos sa kabutihan sa pamamagitan ng kanyang aral. Kaya ang mahalaga talaga, makikipagkatipon. Kung wala ka talagang pagkakataon, at least yung aral na napakinggan ng iba, mapakinggan mo rin. Palagay ko hindi problema yung kapatid na Paulino. Sana naunawaan mo ang sagot ko.
Sige po, salamat po.